Yung mapag may kabit ang asawa ninyo, nagagalit ba kayo sa kabit? Ako lang ba dito yung hindi nagagalit sa kabit ng asawa ko? Isang beses lang talaga ako nagalit sa kabit ng asawa ko, yung kaibigan ko yung kinabit niya, si Beverly. Pero yung wala namang connection sa akin na, ano ba, may karoon ng babae yung asawa ko, wala namang connection sa akin. Parang piling wala naman silang obligation sa feelings ko, eh. Kasi hindi naman nila ako kaano-ano, pakiba naman nila. Pero yung si Beverly Mimables ko, kaibigan ko yun, kinabit yun ng asawa ko. Sa asawa ko lang talaga ako nagagalit, pero sa mga ibang babae, hindi ako nagagalit. Kasi parang pili ko, wala kasi talaga kasi silang obligasyon sa relasyon namin. Pero kay Beverly, iba kasi yun, kasi kaibigan ko yun. ginatira ko yun sa aking house. Eto, na medyo maganda kasi si Beverly, malaki ang kanyang joggings, tapos maganda tayong tayo. Tapos color pink siya, Mima, na puti-puti, na pinkish na babae. Eh, bata pa kami noong 19 ata ako, tapos siya para mga 17. Kaya lang talaga ako nagalit sa kanya, kasi syempre, kaano-ano ko siya, eh, friendship ko siya. Kung baga may obligasyon siya, kasi friendship kami. Naakit yung aking, oh, uh, napaka-sexy naman, Mima, eh. Ang laki din ang kanyang puwi, tapos basta, Mima, fresh na fresh, hindi kagandahan yung kanyang mukha kasi na, Ganun yung uso niya. Pero kasi dalang-dala na nung ano, kumbaga kumpleto ang ganda ng kutis. Iba talaga magdala ang kutis nima Ma. ko talaga ako nagagalit kasi siya may obligasyon sa relasyon namin. Pero si Beverly at saka asawa ko, nahuli ko lang sila nung parang napapansin ko, nagkocold sa akin yung asawa ko, ganyan. Tapos, pansin ko, pag umaalis yung asawa ko, umaalis din si Beverly. Parang magkaiba sila ng reason, pero same time. Hindi pala, minsan mauuna ng a little bit yung asawa ko ng one hour, ganyan. Tapos pagka dadating, mauuna naman yung asawa ko. Mauuna si Beverly ng mga 30 minutes, ganyan yung system. Ahuli ah, ko ng mga nayopa kasi naglayas-layasan ako puno dun sa bahay na namin. Pag alis kong ganyan, bigla akong bumalik. Ngayon nakita ko yun. Syempre, nawala ako, parang sila na talaga yung mag-asawa doon sa bahay ko. Akin yung bahay. So parang sila na talaga yung mag-asawa doon. Nakita ko yung mga sulat nila, ganyan. Tapos yung mga may naiwan na cellphone doon, hindi ko alam ba't naiwan yung baka ano talaga. Umalis lang sila siguro sandali na iwan lang yung isang cellphone parang spare po. nakita ko yung conversation nila. Tapos yung parang mga notebook na may love letter. Eh nilagyan pa ng name. Eh, ko yun, syempre friend ko yun. Ayun nahuli ko. Ito pala retino ko sa kuyukot ko, sa pimple marks. Maganda yan. Nagpipiling yan, mabilis siya. Makawala pimple marks, tsaka dark spot.